Santa Rosa Bridge. Santa Rosa, ano ba to? Hindi, hindi man to Santa Rosa Laguna. Santa Rosa Nueva Ecija pala. Ayun, nakuha ko rin. Santa Rosa Nueva Ecija. Yan, mabagal yung usad guys. Yan. Ay, mapapa dito. Ah, lupit to. Walang helmet to. Sana all. Ayan guys, napakahaba ng tulay ito ng Santa Rosa. Dito sa Nueva Ecija. So, ito yung uwi natin ay patungo ng ito ng I C T E C. Patungo ng La Paz. Ayan. Ito yung namin tulay na ito. Eh, meron pala mga nakatanim dito. Mga pananim. Ay, mga pananim guys. Oh. So, mga tanong natin dito yung ano, yung P R, ano ba? P N R. Yan. Ah, tanong natin P N R dyan. Mm-hmm. Ito yung ilalim tulay. So, matraffic ngayon guys. So, matraffic. Ah, may nasiraan pala eh. Ayun, Miller oh.
Tay.
Atay, kami bata ka. Ayun oh.
Tay tadi ha.
Kaya pa matraffic dito eh. Ang babaw, tingnan oh. Oh. Lalim yan oh.
May pa dun eh, oh.
Ha? P N R yan, ayun oh. Mga tapos ba?
Yeah, ba yun?
Oh, P N R yan yung train.
Parang ano ah, parang bypass ah.
Ang bilis ano.
Parang bypass.
Ang lalim mo, no? May bangka pa sa baba oh.
Oo, dito pa ng ano yun oh. Silo.
Lalim. Ano kakataas yan? Naku, traffic na guys, traffic na. Ang bagal. So ito mga kabiyahero, kamusta kayo lahat? At dito nga tayo ngayon sa my Creamline. Ito yung uh, uh, main ng Creamline. So ito nga yung ating panibagong biyahe, panibagong araw. At uh, muli naman tayong babalik sa ating biyahe dito sa Creamline, sa ice cream. So ito nga guys, samahan nyo ako sa aking panibagong biyahe at panibagong reels. Alright, let's go! Ayan guys, dito tayo sa Santa Rosa.
Laguna.
Sa Santa Rosa, ano ba to?
Cabanatuan, ayan. Clark, Manila, N L E X, Subic, B I C Tex. Kakanan tayo guys. Medyo may kabagalan yung mga sakyan dahil medyo traffic. Eh. Gumanda rin po zero. Yan. So yan guys, ito yung Santa Rosa Bridge na dati-dati bawal ang sakyan.
Break. Yung Santa
Ngayon, uh, malaking, mga, malalaking sakyan, mga heavy, heavy truck. Ngayon, pwede na dumaan dito guys. Ayan. Santa Rosa Bridge. Ang haba nito.
Haba ng traffic.
Hmm, pati bridge baba. Ayan. Dati ayaw papasok dito mga truck eh.
Oh. Luko na ngayon, no?
Hmm, habang ano eh. Siyempre, yung tulay na ito eh, ano eh, class A.
Cabagan.
Ang haba niya, no? So, tingnan mo yung ano, eh, nag, parang nagugulat oh.
Oh.
Ano?
Tuping. Si Tuping.
<laughs> Wala ka mata oh.
Bagan yung ilong ni Tuping.
Santa Rosa Bridge. Santa Rosa, ano ba to? Hindi, hindi man to Santa Rosa Laguna. Santa Rosa Nueva Ecija pala. Ayun, nakuha ko rin. Santa Rosa Nueva Ecija. Yan, mabagal yung usad guys. Yan. Tayo mababa dito. Ah, lupit oh, walang helmet oh. Sana all. Ayan guys, napakahaba ng tulay ito ng Santa Rosa. Dito sa Nueva Ecija. So, ito yung uwi natin eh, patungo ng ito ng I C T E C. Patungo ng La Paz. Ayan. Ito yung namin tulay na ito. Eh, meron pala mga nakatanim dito. Mga pananim. Ay, mga pananim guys. Oh. So, mga tanong natin dito yung ano, yung P R, ano ba? P N R. Yan. Ah, tanong natin P N R dyan. Mm-hmm. Ito yung ilalim tulay. So, matraffic ngayon guys. So, matraffic. Ah, may nasiraan pala eh. Ayun, ito yung wheeler oh.
Tay.
Atay, kami bata ka. Ayun oh.
Tay, tadi ha.
Kaya pa matraffic dito eh.
Wala, may salarin eh.
Ang babaw ng tubig, oh. Sa pinangit, eh, kitang-kita mo ang kalawa, ang uh, kulay blue na kalangitan. At ang mga ulap ay nagpuputian.
Tiko-titap.
Ayan. Grabe. Bugaw. Ang babaw, tingnan, oh. Oh. Lalim yan, oh.
May pa doon eh, oh.
Ha? P N R yan, ayun, oh.
Yan ba yun?
Matapos ba? Oh, P N R yan, yung train.
Parang ano ah, parang bypass ah.
Ang bilis, ano?
Parang bypass.
Ang lalim mo, no? May bangka pa sa baba, oh.
Ah, dito pa ng ano yun oh. Sino?
Lalim. Ano kakataas yan? Naku, traffic na guys, traffic na. Ang bagal. Ano nangyari dito? Nangyari dito sa tulay na to. Water traffic na.
Yun.
Yun, guys, natambay kami dito sa may tulay ng Santa Rosa. Matraffic. Mukha yata may nasira ang truck eh. Katapos lang namin sa biyahe. So ngayon eh, diretso kami sa planta para sa another na biyahe. Second trip. Ba? Nakabig yung ma... <laughs> Bigla sibat. <laughs> Bigla sibat eh. <laughs> Ayan guys, ito yung tulay oh. Ayan. So natambay, natambay nga kami dito ngayon. Ano na nangyari? Patay, nagka-traffic-traffic na. Naka po, nagmamadali pa man tayo. Kaya nagmamadali eh. Masiraan yata to, ano. Nagkabanggaan to. Oh, buhaya talaga oh, may buhaya pa oh. Oh, pulis na, pulis na.
Go, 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 go!
Go na, go, go.
Sinyo!
Nakabilisan nyo, kuya. Huwag ka na magpa...
Barilan mga Sarge, bagal-bagal.
Charge, huliin mo yan, charge, charge. Bilisan mo kasi, Brad, naku po. Ay, nasiraan pala yung truck eh, oh. Kaway na kaway po sa kapulis eh. Nasiraan yung truck. Ayan guys, nasiraan yung truck oh. Overloaded.
Traffic, traffic na. Hindi pala uso pa dito ang walang helmet, oh. You know? Hindi kiki, hindi, ibig sabihin, hindi kikita yung bintana ng helmet dito. Ang haba ng traffic, oh. Patrover, oh.
Patro ba?
Patrover.
May wifi pa.
Frank, may wifi? Sana all wifi. Oh, pare kayo. Ano, pare kayo? Yo, oh.
Ah, may tagos pa.
Yan, batak pa. Ay, may nasiraan pala guys na truck. Yan. Singkamas, oh. Traffic din dito. Pagkalampas namin ng tulay ng Santa Rosa, ito pa rin nangyari sa amin dito guys. So ayan, nagtambay pa kami. Nagbabagal yung usa ng mga sakyan dito ngayon. Traffic dito eh. Ginagawa din pa rin kalsada rito. Si kuya, overtake, overtake pa yun. Kaya pala matraffic dito ginagawa. Ayan, bulkan, bulkan, no? Akala mo, nasa Legazpi tayo. Parang nasa Legazpi tayo.
Pampanga.
Legazpi, Pampanga lang pala. Arayat yun eh.
Hmm.
Bulkan ng Arayat. Bypass, oh. Tatay pa. Bahay pala yun. Grabe, kaya na pala traffic dito eh. Ay, Maria Jose. Ayun, di pa tapos oh. May mga, ah, sa, sa pakatambay oh. Sige, bakbakin nyo pa, bakbakin, bakbakin. Ang daan. Akala ko sa may Bicol lang. Dito rin pala sa may B C ah. Hmm. Bakbakin ng bakbakin, hindi pa matinatapos. Ha? Sus, kaya pala traffic traffic dito.
Nandun na sana kami.
Eh, B C ah. Haba oh. Haba ng pila. Ate. Haba ng pila oh. Ay, nako.
Alright guys, uh, narito ako muli dito sa may uh, uh, Clark, dito sa main. Uh, dito ngayon paggawaan. So ito nga mga kabiyero, katapos lang namin galing biyahe sa Cabanatuan. Ah, uh, hindi ko na uh, hindi ko na naipakita sa inyo yung pagpasok namin ng toll gate ng uh, Concepcion. At uh, nadaanan nga namin itong bayan ng Zaragoza at La Paz. At nag-shortcut na lang ako dito guys sa may Concepcion. So ito mga kabiyero, uh, biglang nalubat yung aking cellphone dahil nga itong aking uh, cellphone lamang ang ginagamit ko sa pagbibideo. Alright, at uh, ito nga mga kabiyero, uh, nag-aantay na ako ng resibo do para sa pagsuli namin ng lagayan, yung tinatawag na crates. At uh, ito nga guys, yung uh, kahabaan ng uh, pagawaan dito sa labas ng Creamline. Alright guys, at ito nga yung pagawaan ng uh, Creamline Ice Cream. At uh, ito yung mga nakaparada dito. Bali sila yung uh, nagdadala ng mga ingredients sa paggawa ng ice cream. Yan. At yung mga mga nakaparadang motor dito, yung mga service ng mga empleyado. So ito yung kahabaan ng uh, building nito dito sa labas, yung paggawaan ng Creamline. Yan. At sa bandang unahan guys, yung ano, yung uh, mga truck nila. Yan. So hindi na rin nagamit dahil nga ang iba dito ay may mga problema na, may mga sira na. Right. Yan, yung mga parada mga motor dito, yung mga service ng mga empleyado. Right. Yan guys. So ito nga yung building nito, ito yung paggawaan. Sa labas pa lang to. At hindi ko pa napakita sa inyo yung uh, loob, yung uh, paggawa ng crates. So pinabawal ito sa loob. Right. So ito nga lang muna yung aking ipapakita. Yan. So yan guys, dito tayo ngayon sa may Creamline. Ayan, ito yung uh, rampahan. Ito yung loading area ng mga truck na delivery. At tulad nga ng trucking na to, ang Kresna, ang Kresna Trucking. Ayan. So nakarampa sila ngayon at naglo-loading sila mga delivery. So ito nga guys, ang uh, Creamline. At dito nga yung pinaka-main at dito kinukuha yung Creamline ice cream. Yan. Ito ang lawak guys, ito yung harapan. At ito nga yung sa Clark. Alright. Yan.
At kung pwede ka mang bumili dito, ito yung uh, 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 ano, cream, cream house. Yan. Napakalawak nito guys. Ayun yung mga trucking na yan, no? Yan.